Hi guys! Good morning! It's me walking again papuntang sentro. Dito ako sa shortcut para mas malapit-lapit dito. Ayan ang bahay ng aking pinsan. Ayan, yan dalawa na yan. Shortcut dito ang daan. Dati wala ditong kalsada guys. Ngayon meron na. Ayan. Tulay ito kasi ilog ito. Sana pag natuloy ito, may tulay din dito doon sa ano, shortcut. Pero matagal pa yun. Maiksi lang tong kalsada na ito. Hindi pa talaga tuloy doon sa pinaka kailangan direkta. Ayan, may nga nag-aantay. Ayan, hanggang dito lang sila. Ayan. May langka guys, oh, ang dami. Ayan ang bahay ng aking ano, pinsan. Ayan. Ay, mga saging. Ayan. Walking, walking. Dito sa aming kalsada. Hello, good morning. <laughs> Ayan, dito ang shortcut. Oh, daw, may kalabaw daw, oh. May kalabaw daw tinuturo ng bata. <laughs> May abaw, may abaw. <laughs> Ayan, dito, putol na yung kalsada dito guys. Doon ang tuloy, papunta doon. Pero dito talaga dapat may kalsada dito. Ayan. Kasi dito ang shortcut namin. Mas malapit dito kaysa doon sa akin. Pag may sasakyan, pwede doon. Pwede rin naman doon kasi malapit. Pero dito talaga ang pinaka ano, malapit na ano, daan. Punta ako ng ano, ang ganda ng bulaklak guys. Ano lang yan, mga ligaw na bulaklak. Ayan. Mga ligaw na bulaklak. Diba? Bulaklak ng bundok. Ayan. Ito ang tinatawag na kape-kape. Kasi ganyan ang kanyang bunga. Okay. Ayan, dito ako dadaan. Pupunta ako sa auntie ko. Magbabayad ako ng ah, card. Ayan, sa savings namin. Ngayon na ako, advance ako kasi pauwi na ako.
Ayan. Dito ang shortcut kasi. Paglabas ko dito guys, malapit na sa kanila. Malayo pa din pero unlike doon sa aking lugar. Yung inaahonan ko ay maano, ma, hello, good morning. Ayan, mahulog, mahulog ang bata. <laughs> Ay, guys, oh, ginawang basurahan. Kawawang ilog. Ay, kakaiyak.
Dali na.
Hello. Ay, ayaw niya.
Tito ko.
Oh, andito na si Bunso, oh. Oh, pababa ito, guys. Hmm. Ayan, may mga kasabay akong kabataan. Ayan. Alam niyo naman, ang tao, magaling gumawa ng diskarte kung saan mapapa, ano, ma, mapapadali ang, ano, ang lakad. Ayan, di ba? Hmm. Kaya, diskarte din ako, guys. <laughs> Ayan, ang, ang mga basura na yan, guys, ay dito ang bagsak nun sa ilog na to. Tingnan nyo, ang daming, pati mga payong, ayan, ayan, kawawa talaga ang sapa na to. Malinaw pa naman sana, kaso, yun na nga, malinis tayo sa katawan, pero balaura talaga tayo sa ating kapaligiran. Ayan, mga Pilipino, umayos kayo. Mga musit. Ay, kaya ako, ito ang shortcut. Ahon tayo dyan, guys. Hmm. Hindi gumawa, hindi marunong gumawa ng paraan. Dito ako muntik na, guys, umano, magbuligid. Ayan. Muntik ako dito magbuligid. Diretso siguro ako sa baba ko. Hindi ako nahawakan nung <laughs> nasa likod ko. <sighs> Kapoy. Kapoy ang bihog, guys. <sighs> Ayan pa. Oh, diretso ng ilog. Ay di wow. <sighs> Kaya guys, nagra-rubber shoes ako. Kasi mahirap maglakad dito pag ikaw ay nakatsinelas lang. Oh, see? Andito na ako. Ayun, may mga bata oh, sa likod ko. Andito na ako. Kalsada na yan oh. Papunta yan sa amin. Pagpauwi doon ako dadaan sa amin. Kasi, ano, ayan. Ayun sila oh. Doon ako sa amin ah. Kasi mas easy na pababa kaysa sa pataas, ang layo. Kung pauwi na ako, doon na ako sa kalsada sa amin. Ngayon, dito lang muna. Ayan. May tricycle. Tabi-tabi ang biho. Tabi-tabi ang biho, guys. Ayan, madilim. It's jogging time. Ayan. Actually, malayo pa sa auntie ko. Ayan. Ayan. Malayo-layo pa. Pero sentro na ito. Ang sentro ay doon. Yun yung magaganda ng bahay dito. Ayan, kasi sentro na ito. Ito tinatawag na Barangay Tulay. Barangay Tulay. Ito mga sentro ng mga Riverside, Purok four, Purok six, Purok five. Ayan. Ang Purok five guys ay doon sa may Nakaw, papuntang Nakaw. Ayan. Ayan. Lakad. Lakad, lakad. Ayan, mo lang langka dito guys. Nabubulok na siya. Kasi marami nang hayop na kumakain. Ay, tingnan mo. Ito yung power of tea, oh. Ayan, oh. Tapos ang cute ng papaya, oh. Tingnan mo. Ang dami ng hinog. Kita niyo ba? Oh. Ayan. Tingnan ng papaya. <laughs> Joke lang. Joke lang, guys. Libangin ang sarili habang naglalakad sa malayong lakarin. <laughs> Diba? Kaya, eto. Lakad, lakad pa more. Ay, oh, manguha ako nito. Gusto ko nito kasi dadalhin ko sa ano. Ayan, guys. Ang daming hulog. Tingnan niyo, inaano lang. Wala akong ano, wala akong supot. Yan, kuha ako ng supot. Oo, sabi ko. Wala akong lalagyan. Iwan niyo siya. May dog guys, may dog. Hello. May love shoutout sa lahat. Ayan. Good morning. Ayan. Magulas na yung aking ano. Yung aking makeup guys. <laughs> Makeup talaga. Ayan. Bangalay na. Ngalay na ang kamay. Mag-video. Mainit sa cellphone. Go, go lang, go, go lang. Di ba? Kung doon ako nagdaan sa shortcut, ay wala pa ako dito. Kung doon ako sa amin daan. Pero yan ay nilalakad ko. Sabi nga daw, pang tanggal ng calorie. Diba? Ay, pagod na ako. Parang lagi.
Ang mga ibon na lumilipad ay minamahal ng Diyos. Hindi kumukupas. Ang mga ibon, minamahal ng Diyos, hindi kumukupas. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Yan, diba? Problema ay dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may saya. Come to my world, come to my heart, and walk with me. You are the ones, you are the children. There's a better place for you and me. Good morning. Si Tita.
Hanggang dito na lang ang aking video. Bye!